Pitasin natin yung ating dahon ng ampalaya. Isasahog natin sa ating lulutuing ulam. So, ito yung ampalaya ko ngayon mga kapromdi. Babawasan na natin to. Konti lang siguro kasi ayoko naman ng sobrang pait. Ang lapad ng dahon nito siguro. Sabi nga nila kapag sobrang lapad daw ng dahon ng ampalaya, baka malaki din daw yung bunga. Sana nga ganun.
A few moments later.
So, naghahanap ako ngayon ng mais na puti. Meron ako nakita. Ito, balot na balot. So, ito yung bibilhin natin. Mas okay ito. Kasi kanina may nakita ako doon, kulay yellow naman. So, mas bet ko naman itong may balat. Okay. Kukuha lang tayo ng mga, ano siguro, kuha tayo ng mga 4 na piraso. Saka, pa-check natin kung magkano. So, ito na yung binili natin. 45 pesos, 4 na piraso. So, mamaya, lulutuin natin ito. Ito na yung hipon. So, nilinisan na natin ito at isasahog natin sa ating lulutuin na suam. So, ito na siya. Binuksan na natin yung ating mais. So, ano yung nabili ko? Yung akala ko kasi puti. Eh, yellow din pala nung binalatan ko na siya. Kaya, yellow corn or sweet corn na rin gagamitin natin mga kapromdi.
Meron pang natira. I-scoop na lang natin ng kutsara. Hugas na ako ng kamay. Pipigain na natin itong ating mais. Iliga na natin yung mga mais natin mga kapromdi. O, lagay lang natin dyan. Malinis dapat po yung kamay bago natin ito pigain. Sibuyas natin, saka bawang. Po natin yung bawang. Pasensya na po, medyo maingay. Nagwa-washing po kasi ako mga kapromdi. Sabay na habang nagluluto. Tapos, sunod natin yung sibuyas. Ko lang siya. Tapos itong luya.
Piniga natin na mais. Lalagyan natin ng kalahating Knorr. Ilagay na po natin yung dahon ng ampalaya. Yan, pambalanse. May konting tamis, may konting pait, at linamnam. So, tamang-tama lang itong mga kapromdi kasi nga ang ulan ngayon. At ito yung ating ulam. At patayin na natin yung apoy niya. At ito na yung ating nilutong suam na mais, mga kapromdi. Andiyan na po yung sahog niyang hipon at may dahon po ng ampalaya. Galing po dun sa taas, sa aking halaman. So mamaya, titikman natin. Ito na siya. So, syempre yung hipon. The best.